Magandang hapon. Puputulin ko sa akin guys at maglinis ako sa aking mga prutasan. Daming harbisin. Kanin muna tayo. Ayan, malaki na. Ang lalaki oh, hahaba. Matamis to pag nahinog. Ito yung buko. Ito yung buko. Wala pa. Malapit ko sa nangka. Malapit ito mahinog din. Hindi mo na ilalagay. Yan. Kasi, itong mangga na to, kalalaki niyan. Malalaking, malalaking mangga yan. Ay, ano, di pa namunga. Pabungahin ko, lagyan ko ng ano yan. Uh, booster seventy-six para mamunga, ano, mamunga madami. Bungon to, malalaki oh, guys oh. Malalaki. Sobrang laki nito. Ang dami ko sila. Ayan. Oh, lalaki oh. Lilinisin ko. Marami na sa kabila. Tingnan mo guys. Kakatabas ko lang. Tapos yung bayabas pala, laki. Harvestin natin mamaya pala. Yung bayabas. Tatabasin ko muna. Kita mo yung malalaki. Grass cutter ako guys. Magsalamin tayo para ano, hindi tayo mapuwing. Kailangan magsalamin protection sa mata. Sa ilalim tayo maglinis.